Unang kaso ng high pathogenicity avian influenza sa bansa na itala sa Camaligan, Camarines Sur. Ayon po sa Bureau of Animal and Industry. Bureau of Animal Industry, walang N. Ubay, ano ba itong avian? Kasi avian, so ito yung sa mga manok. O yung sa mga lumilipad. Ay, alamin na nga natin, umaabante sa balita si Abante Reporter Just Ignacio.
Abante Radyo Live Report.
Just.
Namataan sa Camaligan, Camarines Sur ang unang kaso ng High Pathogenicity Avian Influenza Type A Subtype H5N9 sa bansa. Ito ang kinumpirma ng Bureau of Animal Industry matapos na nagpositibo ang resulta ng duck samples na nakolekta ng BAI Animal Disease Diagnosis and Reference Laboratory mula sa isang routine surveillance ng DA Regional Field Office 5. Bagamat highly pathogenic sa mga ibon, may mababa namang banta sa mga tao ang subtype H5N9 batay sa global assessments. Ipinabatid na rin ang naturang sakit sa Department of Health para mamonitor ang posibleng human exposure. Agad na rin nagsagawa ng disease control measure ang BAI kung saan tinitiyak nito na magsasagawa o nagsasagawa sila ng hakbang upang malabanan ang avian influenza at maprotektahan ang poultry industry sa bansa. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.